Hello mga ka-M D C! Nandito tayo ngayon sa San Juanico Bridge, kung saan ito yung isang makasaysayan at napaka, kumbaga napakaganda at isa sa mga pinagmamalaki ng bansang Pilipinas sa iba't ibang, ah, parte ng mundo, no? Ito ay kilalang kilala dahil syempre ang nagpagawa pa nito ay ang Pangulong Marcos o dating Pangulong Marcos natin noon, no? So, gusto kong ipakita sa inyo ang mga mas magaganda pang tanawin dito sa Tacloban at alam ko sasamahan niyo ako. So, tara na! Let's go, let's go! Lakad lang ang peg. <laughs>